Tapos lagi nyo tatandaan, dapat nakalabas yung guide na yan.
Alin dyan?
Yan, guhit na yan.
Hmm.
Magkabila. Kasi pag hindi nakalabas yan, para ka dyang nasa kabayo. Ay, liit ng rim.
Yan oh, sulit na sulit naman talaga yung tinakbo ay. five thousand ano, mahigit. Ay ano, siya. Ito na yung bago nating gulong na ipapalit. Yan. Pares lang din yan nung ano, nung naunang gulong na tinagkal. Makapit sa ano, makapit sa kalsada. Sama ko si Idol sa vlog. <laughs> Yung mga, may mga motor na Burgman Street. Tamang-tama yung ganitong gulong oh. one ten ninety one hundred. Ayan. Talagang sulit na sulit. Ah, dito nga pala tayo sa may City Hardware. Ayan. Si Idol. Idol. Kaway ka naman sa ating ano. <laughs>
Gagawa tayo ng gulong. Uh,
Ayan.
mainit.
So ang ginagawa nito mga gulong ay mga pantruck. Kaya basic na basic sa kanya yung ganito mga maliliit na gulong. Ano, ito yung mga binubulkanize niya dito. Mga gururang na gulong. Ayan. Dinirekta na lang niya kasi napakatigas nung ano. Hindi matagkal yung tawag dito. Yung nut, nagtigas. Kaya diskarte na lang niya ang ginagawa. So ayan, pwede naman pagka sa mga maurag na uh, nagbubulkanize, kayang-kaya. Pero yung mga dyan lang sa kanto-kanto, hindi kaya yung ganito mga diskarte. Oh. Hindi niya na binaklas.
Subukan, masisira ang rim, pati ang tapaludo.
Oh. <laughs> Ah, tirik na tirik pati ang buwan. Sinag ng araw. Ayan. Pwede na ulit tayo mag long ride. Natin.
Napaka-importante din na mayroong tire sealant para mapako man. Talagang hindi ka mapaplatan. Para sa niyang ano na yan, pare?
Para hindi bumalik.
Ah, yun pala. Kailangan mo pala ng ano, ah, vice grip.
Nabalik at nap napasobra yung dulas eh.
Yan.
Napadami yung lagay natin ng langis.
Yan, meron palang pampadulas. Langis.
Okay guys, mapipigilan yung paglabas.
Ayan, oh. Talagang inipit pa niya ng vice grip.
Dulas. Ayan. Okay na. Tignan natin ng kaunti para may pasok natin ang tire sealant. Diyan nyo na ilalagay, huwag nyo nang padaanin sa pito. Pag pinadaan nyo yan sa pito, babara lang yan sa butas.
Hmm, yun pala ang kagandahan niya.
Mas mabilis pati pag dito. Yung nagulog. Nahulog ang stick. Nasa na? Barado na.
Kahit sa hose na para ano,
O, laki ng butas niya, no? Bumabara pa.
talagang effective.
Kaya, dito natin ilagay.
Ganda ng
Sigurado na to.
anong advantage pag mayroong tire sealant?
Ah, yung mga tama ng uno at dos na pako, kaya pa niyang itakbo hanggang vulcanizing. Pag wala yan, ubos talaga hangin.
Ayun. Yan, napakahalaga talaga ng tire sealant sa tubeless. So yun guys, dali na. Ayos na ayos.
Hangin tayo, hangin. Pag ganito kainit, talagang papawisan tayo.
Kasi yung mga nagbabawas ng hangin, hindi advisable pagka may sealant.
Yan, kaya niya.
Hindi napasok.
Kailangan natin siyang gamitan ng ano. Wala tayong air blaster, kaya gagamit tayo nito.
Ano tawag yan?
Iririkta na lang natin kasi wala tayong air blaster.
Niririkta na pala kasi hindi napasok ang ano, no?
Mm-hmm. Yun lang naman ang kailangan niya, yung dumikit. Kailangan pumutok siya. Para sunod na paghangin natin, pasok na siya. Tapos lagi niyong tatandaan, dapat nakalabas yung guide na yan.
Alin dyan?
Yan, guhit na yan.
Hmm.
Magkabila. Kasi pag hindi nakalabas yan, para ka dyang nasa kabayo.
Pala dapat nakalabas ang guide. Alin dyan yung guide?
Ito, ito, itong guhit na to, dapat lahat yan nakalabas.
Ay, oo.
Yan.
Yan pala ang dapat.
Pagka hindi, madadali dyan ang shock mo, ang kain ng gulong, ukab-ukab.
Yan, may nakuha na na ako ngayong idea. Kaya ganun lang gagawin nyo pagka kayo mapalit ng gulong. Guys, maraming salamat.